Isinagawa sa West Philippine Sea ang maritime exercise ng Pilipinas, Amerika at Japan sa anino ng China na may mga umaaligid pang mga warship. Nakatutok si Jun Veneracion.
Apat na F A fifty fighter jet ng Pilipinas ang nagpakitang gilas sa himpapawid ng West Philippine Sea. Tatlong beses nagpabalik-balik ang mga fighter plane habang nagsasagawa ng division tactics o naka-formation na paglalayag ang mga barko ng Pilipinas, Amerika at Japan.
Stand by. Execute. Over.
Bahagi ito ng huling araw ng eleventh Multilateral Maritime Cooperative Activity. Habang nagsasagawa ng maritime exercise ang tatlong bansa, makikita ang umaaligid ang tatlong warship ng China na tila nagmomonitor sa mga aktibidad.
Successful naman po yung uh, event natin uh, despite the presence of the interlopers.
Layunin ng maritime exercise ang mahasa ang interoperability ng mga tropa ng Pilipinas at mga kaalyadong bansa. Ginawa itong pagsasanay di kalayuan sa Scarborough Shoal, kung saan plano ng China na magtayo ng isang nature reserve. Kinumpirma ng Department of Foreign Affairs na nakapaghain na ng diplomatic protest ang Pilipinas sa nauna ng tinawag na aksyon ng China bilang illegitimate and unlawful. Sagot ng Foreign Ministry ng China, bahagi ng kanilang sovereign rights ang pagtatayo ng nature reserve dahil bahagi naman ito ng kanilang teritoryo. Sinabi naman ng Amerika na suportado nito ang Pilipinas sa pagbasura sa plano ng China. Ang mga aksyon daw ng China sa Scarborough Shoal ay patuloy na nagbabaliwala sa regional security. Para sa G M A Integrated News, Jun Veneracion, nakatutok twenty-four Oras.
Nakalagay na ang pangalang West Philippine Sea bilang label sa dagat sa kanlurang bahagi ng Pilipinas sa Google Maps. Makikita yan kapag binuksan ang mapa ng Pilipinas sa digital maps ng tech company sa ilalim ng administrasyon ni dating Pangulong Benigno Aquino the third noong twenty twelve. Opisyal na pinangalanan ng Pilipinas sa mga lugar sa kanlurang bahagi ng archipelago bilang West Philippine Sea. At noong twenty sixteen, pumabor sa Pilipinas ang Permanent Court of Arbitration sa The Hague laban sa pag-angkin ng China sa South China Sea na anilay walang legal na batayan. Pero patuloy na tinatanggihan ng China na kilalanin ang desisyon ng korte. Sinusubukan pa ng G M A Integrated News na kunan ng pahayag ang Google kaugnay nito, pero wala silang tugon sa ngayon.
Nilinaw ng Pilipinas na hindi pa nakukubkob ng China ang Sandy Cay sa West Philippine Sea. Kasunod yan ang pagwagayway ng watawat ng China sa naturang bahura na kalapit lang ng Pag-asa Island. Nasa frontline balitang yan si Gio Robles.
Sa kuha ng mga larawang ito na inilabas ng Chinese Coast Guard, binandera nila ang watawat ng China sa Sandy Cay two, ang bahurang sakop ng Pilipinas na di kalayuan sa Pag-asa Island sa West Philippine Sea. Ayon sa C C G, pagpapakita ito ng anilay sovereign jurisdiction o pag-angkin ng China sa Sandy Cay na tinatawag nilang Qianshenjiao bilang tugon daw sa mga iligal na aktibidad ng Pilipinas sa lugar. Noong isang taon pa isinapubliko ng Pilipinas ang sandamakmak na patay at basag-basag na corals na nakatambak sa Sandy Cay, senyales umano ng napipintong reclamation ng China. Pero sa mga bagong video na nilabas ng Beijing, pinabulaanan nila ang akusasyong ito. Hindi raw totoo na may nangyayaring reclamation sa lugar dahil ang mga illegal daw na fishing at construction activity ng Pilipinas ang tunay na sumisira sa mga bahura sa Sandy Cay. Bumuelta naman ang National Task Force for the West Philippine Sea at tinawag na sinungaling ang China.
We have not lost the Pag-asa case. There is no occupation of the Pag-asa case. There is no seizure or illegal occupation of those cases.
Bilang tugon, nagsagawa rin ng Interagency Maritime Operation ng Pilipinas sa tatlong Sandy Cays kahapon. Winagayway ng mga tauhan ng Navy, Coast Guard at P N P Maritime Group ang watawat ng Pilipinas sa Sandy Cay two. Kung tutuusin, maliliit na bahura lang naman ang apat na Sandy Cay na sakop ng Territorial Sea ng Pag-asa Island. Ang Sandy Cay two ang pinakamalaki sa kanila. Pero strategic ang lokasyon nito dahil tatlong kilometro lang ang layo mula sa Pag-asa Island kung nasaan ang outpost ng militar sa West Philippine Sea. Hindi raw hahayaan ng militar na matayuan ito ng estruktura ng China dahil isa raw ito sa mga red line na hindi palalampasin ng Navy.
Ipaglalaban natin yan sapagkat yan ay atin. Red lines are non-negotiables.
Kinundi na rin ng ilang senador ang ginawa ng China. Tinawag ni Senate Majority Leader Francis Tolentino na paglapastangan sa soberanya ng Pilipinas ang iligal na pag-agaw ng China sa Sandy Cay. Nakiusap naman si Senator Risa Hontiveros sa China na tigilan na ang drama. Gimmick lang daw ang photoshoot para palabasin na nakuha na nila ang Sandy Cay. Tingin naman ni Malaya, posibleng ginagamit daw ng China ang issue para ilihis ang atensyon ng mga Pilipino sa umano'y pangingialam ng China sa nalalapit na halalan. Wala pang pahayag ang Chinese Embassy pero tiniyak ng palasyo na dedepensahan ng gobyerno ang ating mga teritoryo.
Tuloy-tuloy pa rin po ang pagprotekta sa lahat, sa lahat ng karapatan ng bansa na naaayon sa international law, pero may paniniguro na ito ay para sa peace and stability.
Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News five.
Kinundina ng Philippine Navy ang China dahil sa pagpapakalat nito ng maling impormasyon kaugnay ng mga isinasagawang joint maritime activities ng Pilipinas at mga kaalyadong bansa gaya ng Japan. Ayon kay Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, wala silang na-monitor na sabayang air at sea patrol ng China sa West Philippine Sea. Mariin ding pinabulaanan ng Navy ang alegasyon ng China na nanghihikayat ang Pilipinas ng dayuhang puwersa at iginiit na dapat umalis ang Chinese Navy at Coast Guard sa ating teritoryo.
Reports like these are mere attempts at misinformation, disinformation, and malinformation to shape the internal and domestic narrative of the Chinese Communist Party's illegal claims in our maritime domain.
Wala raw pananagutan ng Pilipinas sa banggaan ng barko ng People's Liberation Army Navy ng China at China Coast Guard nitong Lunes malapit sa Bajo de Masinloc sa West Philippine Sea. Ayon sa Department of Foreign Affairs, hindi kaaya-aya ang nangyari pero hindi Pilipinas ang sanhi nito.
Ikinabahala rin ng Ministry of Foreign Affairs ng Taiwan ang insidente. Anila, ang agresibong kilos daw ng dalawang barko ng China ay nakaistorbo sa kapayapaan at kaayusan ng rehiyon. Iniligay din daw nito sa panganib ang buhay ng mga tauhan ng Philippine Coast Guard. Hindi raw dapat pang mangudyok ang China at guluhin ang status quo sa South China Sea. Iginiit nilang maayos lang ang issue roon sa pamamagitan ng dialogo at mga mekanismo para maresolba ang tensyon. Wala pang sagot dito ang China pero nauna nilang na sinabi na Pilipinas ang ugat ng tensyon sa South China Sea.
Asahan na raw ang mas madalas na presensya ng Pilipinas kasamang Amerika at iba pang kaalyadong bansa sa West Philippine Sea tulad ng isinagawa kahapon. Pero tila hindi po yan nagustuhan ng China na nagsagawa rin ng sariling maritime patrol sa West Philippine Sea. Nakatutok si J P Soriano.
This is just the beginning of what will, be, will continue to be an incredibly fruitful alliance. It reflects the strength, as I said, of our ironclad alliance, particularly in the face of Communist China's aggression in the region.
Habang sinasabi ito ni U S Defense Secretary Pete Hegseth matapos ang kanyang pulong kay Defense Secretary Gilbert Teodoro sa Camp Aguinaldo kahapon, na sinabayan din ng isang joint maritime patrols ng Amerika, Pilipinas at Japan. Nagsasagawa din pala ang China ng sariling maritime patrol sa South China Sea kahapon, base sa ulat ng ilang Chinese state-owned media at ng Reuters. Sabi pa ng tagapagsalita ng Southern Theater Command of the People's Liberation Army ng China, ang Pilipinas ang may pakana ng pag-organisa ng mga joint patrols at pagpapakalat ng anilay illegal claims. Sabi ni Teodoro, asahan na ang mas madalas na rotational presence sa West Philippine Sea ng Pilipinas kasama ang Amerika at iba pang kaalyadong bansa.
We will also expect a heightened tempo of the Philippine Armed Force for external and territorial defense to put in our share of deterrence.
We do not seek war, we seek peace, but those who long for peace must prepare for war.
Wala pang tugon ang Department of National Defense at Department of Foreign Affairs sa mga pahayag ng China. Gayon din sa pagsabay nito sa Joint Maritime Patrols ng Pilipinas at mga kaalyado nito. Pero ayon sa isang International Studies at Security and Defense Analyst, inaasahan ang ganitong reaksyon ng China matapos ang pagbisita ni Hegseth.
Kumbaga, pinapakita ng China, hindi kami magpapasindak sa inyo. Well, expected. No, talaga kasi uh, part yan talaga nung uh, pag-focus ngayon dito ng Trump administration.
Kahapon, natanong si Teodoro, may ikalawang deployment ba ang Amerika sa Pilipinas ng Mid-Range Capability o M R C Typhon Missile?
We will neither confirm nor deny any deployments. We will train as we see fit.
And the Philippine Armed Forces will equip as it sees fit.
Ang mga ganitong kagamitan mahalaga ayon sa ilang eksperto dahil kulang ang kagamitan ng Pilipinas para mapakinabangan ng husto ang ilang security at defense equipment na binili nito, gaya raw ng BrahMos missile na galing India na may ilang kailangan para ma-maximize ito.
Ang problema sa BrahMos, kailangan mo rin ng, ng kumbaga tinatawag mo ng kill chain. Kailangan mo ng radar, kailangan mo ng drones, kailangan mo ng satellite. Meron ka nga missile pero hindi mo na makikita yung kalaban mo, malaking problema yan.
Sa ngayon, Amerika lang ang pwede at obligadong magbigay nito sa Pilipinas ayon sa Mutual Defense Treaty ng dalawang bansa. Para sa G M A Integrated News, J P Soriano, nakatutok twenty-four oras.
Hello Andy, kamusta ang uh, pamamahagi ng tulong ng P C G at B F A R?
Yes, magandang uh, umaga, Bert. Naging uh, pahirapan niya itong uh, paghahatid ng uh, tulong ng uh, Philippine Coast Guard at ng uh, B F A R sa mga mangingisda dito nga sa West uh, Philippine Sea dahil sa mga panghaharas na ginagawa ng mga barko ng uh, China Coast Guard. Madaling araw pa lang ng Miyerkules, nakatanggap na ng Radio Challenge ang barko ng B F A R mula sa barko ng China Coast Guard. Pagputok ng araw sa West Philippine Sea, dumami na ang mga barko ng China at pumaligid na sa barko ng Pilipinas at mga mangingisda. Kaya naman naging pahirapan sa mga mangingisda ang lumapit sa mga barko ng B F A R dahil sa malalaking barko ng China. Ilang beses sinubukang harangin ng barko ng China Coast Guard ang barko ng B F A R at mga mangingisda at maging ang P C G. Nagsagawa rin ng ilang ulit na dangerous maneuver ang isang barko ng China Coast Guard sa sinasakyan namin barko ng Pilipinas. Sa kabila nito ay nakalapit din ang mga mangingisda sa barko ng B F A R upang maibigay sa mga ito ang kinakailangan tulong kagaya ng pamamahagi ng fuel at iba pa. Samantala, Bert, umabot naman sa limampung bangka ang nakalapit sa barko ng B F A R. Nakapagbigay ang P C G at B F A R ng fifty thousand liters ng fuel sa limampung mga bangka. Bukod pa dito, ang mga groceries at iba pang pinagkaloob sa mga ito. Medyo pahirapan din ang paglapit ng mga ito dahil masungit ang uh, lagay ng panahon at uh, malalaking alon sa karagatan. Samantala, nagpalipad din ng uh, chopper ang uh, China at umiikot sa lugar habang umikot din sa himpapawid ang U S S Poseidon at minomonitor ang uh, nangyayari. Kita rin namin mula sa malayo ang P L A Navy ng China na nagmamasid sa mga nangyayari. Sa kabila ng mga blocking at pang-aaras sa mga barko ng China, tagumpay pa rin ang naging misyon na makapaghatid ng tulong sa mga mangingisdang Pilipino.
Bert, magpapatuloy ang pamamahagi ng tulong ng pamahalaan sa mga mangingisda hanggang sa mga susunod na araw. Yan muna ang ating latest live mula dito sa West Philippine Sea. Balik sa iyo, Bert.
Alright, keep us updated, ano? Uh, salamat Andy Pagayona, nag-uulat live.